Anong ganap sa mundo ng showbiz? May naging joke si Pokwang tungkol sa jowang laging nakasunod sa atleta. Pero mukhang hindi ito bet ng mga netizen. Sa kanyang Instagram stories kahapon, August sixteen, ay ipinost ni Pokwang ang kanyang joke. Ano ang tawag sa jowa ng athlete na laging nakasunod? Ano? Edi athlete's foot, ayon kay Pokwang. Nang ipost naman ng Fashion Police ang joke ni Pokwang, hindi ito bumenta sa mga marites. Corny and shady. Sawsaw na din si Poki. At least hindi na si ex ang topic niya. Sign of healing na ba siya? Hay, isa pa tong toxic na to. Gusto ring makisawsaw sa issue. Ikaw din naman sawsaw era sa issue, walang pinagkaiba. Of all people, dapat siya ang makaintindi sa situation ni Caloy at Chloe. Dahil naranasan din niya na ang netizens ay may opinion tungkol sa buhay nila. Nakikisawsaw ka sa buhay nila pero pag ibang tao sumasawsaw sa buhay mo, minumura mo. Ayon sa mga marites.